Technique paano magtono ng carburetor Wave 125. Una, ito pa lang yung screw, ito naman yung adjusting screw sa minor. Una, paandarin mo ang motor, tapos pihitin mo itong may spring. Pihitin mo siya pakanan para tumaas yung minor. Pataasan mo lang ng minor. Pag pinihit mo tong air screw pa kanan, isasagad mo muna pa kanan, isasarado mo yung hangin, hindi mamatay ang makina kasi tinaasan mo yung adjusting screw sa minor. Pinataasan mo yung andar. Ngayon, pihitin mo ngayon yung air screw. Pag ito ay nasagad mo na siya, subukan mo siyang pihitin muna ng kalahati. Kailangan sumusunod yung taas din ang minor pag pinihit mo. Tatlong half turn lang yan. Pag napihit mo na pakaliwa, tatlong half turn, i-adjust mo na yung adjusting screw. Okay na yan.